one fifty?
Oo, tsaka kwenta na lang pakbet.
Oh, sobra pa.
Don't pili na.
Oh, mga sariwa. Ay, ito, banak to, banak.
Hindi masako.
Oh, ang sarap.
Magkano sa tilapia, te?
one eighty lang kilo. one sixty lang ang ano, tilapia.
Tilapia?
one fifty na lang to.
Dito. Magkano dito, te?
one eighty, one eighty, tambakol.
one eighty.
Mm-mm.
Isang kilo nga dito, te.
O, ilan? Isang kilo? Oh, one eighty na lang.
Gaganda.
Oo, syempre, tindera maganda, syempre, maganda rin yung ano, ititinda.
Maganda. Dapat palagi nakangiti.
Oo, syempre.
Te, te, ah.
Mm, yan.
Te.
Magkano ito, te?
Ay, ano lang yan, two hundred lang ang kilo ng ano, ng bangus natin.
Ah, plastic, te.
Then, dagupan yan, dagupan. Oh, eto.
Magkano yung upo niya, te?
Te.
Opo, twenty-five.
Te.
Dalawa nga po.
Akong nakalata ako ah.
Bakit?
Akong nauna, bakit siya ang unang binigyan?
Ay, syempre, ah. Eh, lagyan mo ng plastic. Eh, syempre, ikaw, nagsabi ka lamang, hindi mo pa sinabi, babayaran mo.
Ito nga, te.
Ito, babayaran na niya eh.
Mali yan, te.
Oh, ayan oh, ayan.
Mali yung ginagawa mo.
Hindi ah.
Dati yung unang bumili, una mo yung bibigyan.
Ayan, ayan. two hundred lang ang kilo. Ay, syempre, ah, hindi pwede.
Hindi yan pwede, te. Hindi yan pwede.
Huwag ka mag-iskandalo, tol.
Huwag ka naman ganyan.
Ikaw naman, alam mo naman na huli ka.
Ba't ka mag-iskandalo? O, bakit?
Eh, mas, mag-, mas maganda nga yun.
Balik mo yan.
Yung ano?
Magkano dito?
Ito, one eighty, oh, pahingi na yung pera mo.
Te, masama yan, te.
Akin na yung pera mo. Na, na ano na eh, nakilo na. Hindi ka pa nagbibigay ng pera.
Magkano naman ito?
Oh.
Huwag ka, huwag ka mag-iskandalo, tol.
Mali yan itong ginagawa mo, te. Ako ang nauna, tapos ikaw ang unahin mo.
Ay, ate.
Oh, ay, ayan na.
Ano yung palakasan, te?
Sa'yo na yan. Oo.
Palakasan?
Ay, alam mo
Asan?
Palakasan ba?
naman. Oo, sige na, sige na.
O, ibayad mo. Wala ka pang bayad, ah.
Bayad mo, bayad mo. Oy, magbayad ka muna. Bayad ka muna.
Binayaran ko na.
Ikaw, ikaw, ah.
Binayaran ko na dyan, oh.
Taga saan ka ba?
Binayaran ko na eh. Ano inano mo?
Te, ikaw, te. Tama na yan sa akin.
Oh. Eh, wala ka pa eh.
Ikaw sunod, te. Unahin mo yung nauna.
Sinabi mo lamang, sabi mo, isang kilo lang. Eh, hindi ka pa malaan nag-react dyan kung ano ba talaga yung bibilhin mo. Ito na, pinab-, hindi mo pa naman pinababalot. Eh, sakay, babalutin na dahil bayaran na yan.
Yung may, kitang-kita mo naman, di ba, kuya?
Mm. Mm.
Ako ang nauna. Sir, kitang-kita mo ako.
twenty-eight lang.
May pigano ka, te.
Yan.
May papaboran ka.
Wala naman sa ganon. Yun naman, nasa, nasa ano naman yun sa pakikiusap ng mga tao yun.
Sige na, te. Huwag ka nang, ano, te. Huwag ka nang daldal, te.
Oo.
Hindi na akong bibili.
Mm. Oh, alam, wala naman problema, wala naman problema.
Sige na, te.
Hindi dito ang isda ko, sa iyo yung pera mo.
Intindi na lang kita.
Oh, sige, sige.
Sige na, te.
Andyan yung pera mo, akin pa isda ko.
Bahala ka, te.
Oh. Andi dito lang, ganun lang talaga.
Porkit marami kang kus...
Ganun lang talaga.
Porkit marami kang customer, namimili ka.
O, syempre, kung saan yung, kung saan yung nakakabilisan ng ano, paninda, ganun talaga. Oh.
Ganyan.
Sayang, di naman.